Ano-ano po ba yung mga pangyayari maghahatid ng takot sa ating mga puso? Alam po ninyo, yan po yung sinasabi ng Lord kanina. Ngayon ay September 11 na po, sa quiet time namin kanina. Sinabi ng Lord na marami pang mga pangyayaring maghahatid ng takot sa puso ng mga Pilipino. Ano po? Katulad ng madalas na sinasabi ng Lord, maraming mangyayari eh. Ano po? Na magiging, ano po, maghahatid ng takot. Ano po? Ito mga nakaraang buwan, di ba? Ang daming mga namatay, nagganyan. Dahil sa bagyo, sa flood, ano po. Ngayon, meron <laughs> namang sumasabog na bulkan, no? At meron pa rin mga sinasabi yung mga scientists na ang the big one o yung napakalakas na lindol ay maaaring anytime ay dumating na, no? So kung meron po tayong takot, anong dapat natin gawin? Ano po? Alam po ninyo yung sinasabi ng Lord na sa pamagitan ng panalangin natin, no? Maaari nating hingin sa Lord na, Lord, nawa hindi naman po ako mabiktima niyan, ganyan. Kasi ang panalangin po natin, malaki ang effect niyan eh. Ano po, why? Because ang Diyos na pinananalanginan natin, ang Diyos ng langit, na gumawa ng langit at lupa, ay Diyos na mag-iingat sa atin. No po, kung tayo ay lalapit sa Kanya, no, bilang Kanyang mga anak. Ayan. Sabi niya sa Isaiah 41:10, Isaiah 41:10, "Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will help you. I will strengthen you. I will uphold you with my victorious right hand." Yan po yung sinasabi niya. Magtiwala po tayo sa Lord, no? Huwag tayong <laughs> sagilahan ng takot ngayon pa lamang. Basta i-ano lamang po natin sa Lord. <clears throat> Pagtiwala po natin. <coughs> Excuse me. <coughs> Sa Panginoon ang ating buhay. Kasi siya naman ang may hawak nito eh. Siya nagbigay ng buhay natin. Therefore, siya rin ang magbabawi nito. Kung gusto na niya tayong bawiin, ang buhay natin ay bawiin, edi, ano, basta mahalaga nakahanda tayo sa kanyang pagbawi sa ating buhay. Hindi naman tayo permanenteng nasa mundo, hindi ba? Talagang sooner or later, tayo po ay lilisan na sa mundong ito. Because this is just a temporary place we are living in. Di ba? Meron po talagang forever. Ay, kaya lang dalawa po yan. It's either sa heaven or sa hell. Kapag tinanggap po natin yung gift of God, which is eternal life, yan po ay through Jesus Christ, meron po tayong buhay na walang hanggan. However, kung hindi naman natin siya tinanggap, syempre yung gift po, pagka binigay sa inyo at hindi nyo tinanggap, edi hindi mapapasa inyo. At yung gift na yon na eternal life, tanggapin po natin. Si Jesus Christ ay namatay para bayaran yung kasalanan natin, di ba? So, yun po, kapag si Jesus nasa puso natin, you don't have to fear because the Lord is the one watching over you, taking care of you, ganyan. Kung ano man ang mangyari, siya po yung ating tagapag-ingat, ano po. So, let's place our trust in the Lord, the God of the heavens and the earth, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Ayan. So, yun po mga kababayan, kung wala pa sa inyo si Jesus Christ, ngayon na yung panahon para tanggapin niyo po siya bilang Panginoon na tagapagligtas. Kaya, kung dumating man itong mga sakunang ito na sinasabi ng Lord na magbibigay ng katatakutan, ng takot sa ating puso, hindi lang naman sakuna, maaaring katulad dati may COVID-19, di natin alam kung ano-ano pang <laughs> pestilence ang dumadating sa ating buhay. Ano po, pero pagka tayo po ay nagtitiwala sa Diyos, we don't have to fear. Ano po? Tandaan po natin yung Isaiah 41:10, no, fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will help you, I will strengthen you, I will uphold you with my victorious right hand. Amen po ba? Ito po si Lola Madam nagsasabi sa inyo na kung di ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na po kayo. Ano po, mag-like, mag-comment, mag-share. At sa TikTok, ako naman si Gloria Cagastian Villanueva. Ngayon po, ako po si Lola Madam nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!